With Gab Valenciano. Yes. So, ito yung first time kami sasayaw together. Ah, kung ano yung sinayaw ni Tito Dolphy before, ganun na ganun yung pinagawin namin.
First time in history na pagsama-sama ang tatlong malalaking channels. At ah, kami natutuwa and excited, lalo-lalo na sa aming number.
Alam mo, labor of love talaga to. Biruin mo. At saka parang isang isa lang pwedeng makapag-pull off nito. Tito Dolphy lang talaga.
Correct.
Nakaka-proud na maimbitahan sa ganitong okasyon kasi sa totoong salita naman, di ba, lahat naman ng mga artista magkakaibigan. Tapos isang mundo lang naman yung ginagalawan namin.
I'm sure that he's probably smiling right now sa mga nangyayari dito ngayon. I met him na a lot of times. He's such a wonderful person. Sobrang bait niya talaga. Kaya ang dami na lang talaga nagmamahal sa kanya.
Napanalangin ko, no, na ito'y magawa taon-taon para sa gayon isang araw uh, magkaroon tayo ng pagsasama at uh, pag-iisang uh, dibdib, no, na tumulong sa mga nangangailangan ng tulong, and at the same time mapasaya natin yung mga tao, and at the same time maalala natin yung uh, napakamahalagang uh, payo at mahalagang art na iniwan sa atin ni ni Tito Dolphy.
Uh, nasasayahan ako dahil nagsama-sama tayo at ang mga pamilya Quizon, napagsama-sama lahat din ng mga artista at uh, sa iba't ibang channel ha, nagkaisa lahat para sa pagmamahal kay Dad.
Nag-uumapaw rin ang saya at pasasalamat ng mga mahal sa buhay ni Tito Dolphy.
Uh, masarap makakita ng mga taong taga-A B S, tagong mga kapuso at kapatid.
Dating taga
So ang, ang, ang ganda tignan din ng mga boss namin, yung mga boss nating mga artista. Sarap ng feeling na magkakasama, nagyayakapan, nakangiti lahat.
Thank you sa lahat. Thank you sa lahat ng sumuporta at dumalo. At nagsama-sama po tayo buhayin natin ang diwa ng Erpat.
And I'm pretty sure my father is uh, with us, amongst us right now. Probably he's on stage right now with us, di ba? And uh, with his, the biggest smile on his face right now. At least for one show or for one day, um, nag nagkaroon, nagkaroon ng teamwork yung tatlong rival networks, kung tawagin nga nila, di ba? Overwhelming. Actually, it's beyond, it's beyond the word overwhelming.